Guys, nandito nga pala tayo sa Asian shop. Hey, say hello, chef.
Hello!
<laughs> Eh,
Oh, sa lahat ng ano, followers.
taga, kadalasan taga Pilipinas po yung nanonood.
Ah,
Oh, ayan. Dito kumili din si ate ng mga ano, exotic vegetable okra.
ampalaya.
Ate.
Filipino Pares.
Pares, you know what's Filipino <laughs> pares?
Yeah, I know, I know.
Oh, ayan, ang presyo ng okra ay six euro fifty per kilo. Ayan, bibili din tayo na itong bok choy ah. Tayo ay magbo-boodle fight bukas. Kaya tayo namimili ng mga pang-steam vegetable natin.
Okay.
Ayan. Bok choy saka bok choy. Yan. Ito na nga tayo, bumili din ako na ito itlog na maalat. Yan. Tapos, bok choy, tokwa kimchi. Yan. Nagbumili din ako niya para bukas sa aming boodle fight kasama ang tropa.
The next day.
So guys, good morning. Ay. Yun. Maaga pa lang. Ganda ng sikat ng araw. Mamaya ay may lakad kami. At isasama din natin si Willow. So, ngayon ay papatakbuhin ko lang siya dito sa garden. So, ayan, ang ganda ng panahon. <laughs> Papalo daw ng thirty degrees today. So, talagang mapapa laban na naman kami sa init. Ha, ready? Boink! Linggo na. So, today po kami ay may gathering na naman. Makikipagkita tayo sa mga tropa natin. Uh, magbo-boodle fight daw kami, sabi nila. So, ito nga yung mga napamili natin sa Asian shop kahapon. Itong okra, bok choy, pak choy, salted egg, ah, kimchi. Ah. So, getting ready na kami. Si Ayla, ayan, no. Dadalhin niya yung mga pang-swimming niya. Kasi nga ay may swimming pool dun sa aming pupuntahan. At makakapag-swimming siya. I didn't manage. Are you girls ready? Did not forget anything?
Nope. Snacks.
Okay. Why are you wearing a crown?
Because she's a princess.
Ah, you're a princess. Alright, gagala na naman tayo. <laughs> Alright, let's go. Dumating na nga tayo dito.
Yung kinakausap niya ako, tapos bigla niya ako iniwan.
Mga kumpare natin.
Galing talaga nito.
Wala rin sa ano yan, wisyo yan eh.
Tita Queenie, sinong kasama nila magsiswimming?
Pang ano to pre ah? Pang mobile home.
Bili ko lang to sa Crewinkel.
Kaya ka.
Pang mobile home.
ten euro.
Ayan na naman si Chef, nakasalang na naman. Oo. Pre, may nagtatanong akong subscriber, ano daw pangalan mo, pre?
Hindi ka na single. <laughs> Ayan si Chef, oh. Ha?
Gawin lang din naman akong tagaluto.
Tagaluto.
Kwenta mag-asawa.
<laughs> Nabudol si parin J. Par.
Kanina sabi niya siya magluluto.
Ayla, Ayla! <laughs> Nagsiswimming na sila.
Okay. Come Bob.
Ate Macy, change your clothes now. Come on.
It's okay.
Oh, come here. You put your legs.
Boo.
Oh, there you go. Come here, Apo. Legs here.
Wala.
You need to swim to here. Not to there, to here.
It's okay, I love you.
Oh, come on. You swim here. Yeah, you swim.
Come here. Oh.
With your legs, with your legs. Ayan, oh, nakalatag na. Nakalatag na ang aming lamesa. Niluluto na lang yung mga ulam. So, tayo na nga naka-duty dito sa barbecue at may ginagawa na sila. Ayan. Lagay na din natin itong talong. Muna natin. Ayun. Talong na. San ka pa? <laughs> Ating mga steamed veg veggies.
Kasi yung age, mababawasan yan, Mars eh.
Yan yung binili natin sa Asian shop.
Ako mas gusto ko yung pag mainit. Ganito panahon.
Ah!
Mm.
Akala ko malamig.
Yung naglalagkitan pa kayong dalawa.
Ah, yan yung kimchi. Yan.
<laughs>
Tas, tas si Donya.
Kahit amoy, ba amoy bawang.
Hi, Donya. Ta
Hello!
Ayoko nung gano'n na parang, ay, wala, ito di pala yun.
Oh, ah.
Ayoko nung gano'n.
Alin?
Siyempre, prutas.
Mag-schedule pa ba tayo, be?
Continuous ako kasi ayoko nung may schedule.
Lumalabas na yung ano. Lumalabas na yung pagkain. Ay. Mga prutas. Mangga, grapes, pinya, and pakwan. Mo na mainit talaga. Sila may mga aso namin. King, King, nasa ilalim ng lamesa. <laughs> Nagtatago ang mga aso sa araw. <laughs> Malinis ang kamay.
Ah, chicken.
Ah, yung ilan ba, alam mo ba ilang pirasong chicken?
Ano? twenty something.
O mag-ano lang tayo sa mga gilid-gilid. Teka lang ah.
Yun.
Ano ba to? Yan.
Happy birthday, <laughs> Queen!
Happy birthday!
<laughs>
Ayun na, J P na yan.
Ah, magsindihan ko na kaya itong mga citronella natin.
Oo.
Sindihan ko na itong citronella kasi.
Right, nakahain na. Wow. Parang gutom kayo ah.
Mm.
Talaga ba ang boodle fight nakatayo?
Mm.
Ay, ganun pala yun.
Mga military, wala puan, di ba?
Ah, ganun ba yun? Yan. Ang boodle fight natin.
Oh my God! Oh my God!
Hmm. Nag-umpisa nang nakatayo, napagod na. <laughs> Nasiupuan na. Nung bumibigat yung tiyan, bumibigat din eh. Kaya
<laughs>
tumayo. Hmm. Sis Queen, anong masasabi natin sa pinagagagawa natin dito?
Ang masasabi ko lang ay traumatic ang
Yeah!
Traumatic.
<laughs> ang experience na to ay very traumatic.
<laughs> Traumatic. Oh.
Hyperglycemia na kami lahat.
Oh.
Sino ang winner?
Isa, isang ma...
Ah, si Mars Edlin yung winner.
Oo nga, oh, kaya pa.
She kept on fighting.
Kaya ano yan, kasi hanggang dinner pa yan.
Suko na ako, suko.
Hindi nyo naman ini-expect na mauubos namin yung inihain namin, di ba?
Hindi naman.
<laughs> Nakita nyo naman kanina, <laughs> ang dami.
Hindi naman talaga.
Grabe!
Ulit.
Ikaw, anong masasabi mo si Sapo sa, eh, sa pangyayaring ito?
Nashock ako.
Siya, <laughs> siya. Ito, si kumpare kong J P. Cheers.
Cheers!
Init. <laughs> Summer vibes.
Summer vibe.
Mga aso namin. Kahit sobrang init. O, di ba? Ito pa. Itong mga asawa namin, mga kalokohan. <laughs> Binali, binali na yung sanga. <laughs>
Wow, are you helping us? Thank you for helping.
Hoy, abot, hoy, abot ko yan. Kaya lang di ko kukuhanin.
Bakit? Natakot ako. Dito tayo, Mars. Ang sarap dito.
Ginusto nila yan. Sige.
Mars, check mo, Mars.
Hayaan mo lang, pre. Panoodin lang natin sila.
Natakot ako. Dito tayo, Mars. Ang sarap dito.
Ginusto nila yan. Sige.
Mars, check mo, Mars.
Hayaan mo lang, pre. Panoodin lang natin sila.
Ko lang pero hindi ko madala para balance.
Yeah. Alam niyo ba kung anong pinipitas nito mga yan? Yan, cherry.
Ano pa ba? Titingnan namin kung may butas.
Ah, tingnan niyo na. Mamaya mo tingnan lahat. Ipunin mo muna.
Hindi.
<laughs> Ah. Si si Sapol may aso din yan. Hindi madalhin si Wilson. Eh, <laughs> mas mukhang mas malaki pa si Wilson sa'yo yan, oh.
Silang lahat?
<laughs>
Mag-aalaga pa ako ng aso.
Ikaw yung hihila.
Ang dalaga ko naman, oh, nagduduyan lang siya. Hi. Ano kinakain ni Willow? Kaya mo lang kainin yung ano, cherry.
Puting bahay?
Oo. Pero,
Kaya nga. <laughs>
Parang never ko nakita yun.
ha?
Never ko nakita.
What are you doing? Hi, Ayla! Are you a cocoon? Peekaboo! <laughs> Tapos kumain, mag-swimming, eh, oh. Siesta, siesta time!
Sila.
Oh, hindi lang kami, pati yung mga teenager dun sa dulo, siesta din yan. Oh, ayan, mga mga kuya-kuya. Oh, ayan. Tapos, ang aming mga toddler andito.
Iya, masira yung coloring ng pen mo.
Oh, ayan.
Just draw.
Oh, ayan. Relax day, Sunday ng tropang lightweight.
You tell me
Nang tayo'y magpasyang maghiwalay.
Always seem to drift from day to day. Look, I got to get off when I hear.
The shampoo ay the conditioner. Oh, may it's still in the bathroom. You take it.
Ang tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha.
Susumbong ah. Susumbong. Magsusumbong.
Guys, babalik nga lang namin ng bahay. Galing doon sa bahay nila tropa after boodle fights, karaoke, and swimming ng mga bata. So guys, hope you like this video. Don't forget to hit that like button and subscribe to our YouTube channel, CirDiz Family. Salamat po. See you guys next time.